Ano daw lang ito?
Sige, sir.
Doon pa ni kuryente, ba kita mo na.
May binisita tayo, biosand filter. In-install natin ito noong 2016. 2016, kung makikita niyo sa unahan. Ito yung mga first na biosand filter na in-install natin dito sa Basey, Samar, sa isang paaralan sa Old San Agustin. So ngayon, titingnan natin, mga ka-Aquaman, kasi nag-request si sir dahil hindi na pumapasa yung quality ng tubig nila sa bacterial. Ito, mga ka-Aquaman, funded ito ng Samaritan's Purse, yung organization namin. So, binild namin ito noong 2016 or early 2015. So, sa ganitong laki, nung una, palaging pumapasa sa water quality test yung biosand filter na ito. Nung matransfer sila at iba na yung nag-manage, hindi na siya pumasa. So, titingnan natin ano ang naging problema sa ating biosand filter. Bakit hindi na siya pumapasa sa water quality test? Dapat kasi malinis yung tubig na napro-provide niya para inumin na tubig. So, ayan, matagal-tagal rin tayo hindi naka-visit dito. Pero ngayon nagkataon tayo na meron tayong pagkakataon na i-check itong biosand filter ito. Ayan, ito yung raw water, ito yung filtration sand, at saka ito yung product water. Marami nang improvement dito. Mga dati pa itong platform na talagang sinimento siya. Saka, kung makikita nyo yung mga dating hand washing namin na ginawa, wala siyang mga faucet, pero dito yung butas na yan, dito lumalabas yung tubig. So, yan. Kaya ito, i-check natin lahat.
Bigyan mo mga switch.
So ngayon, unang-unang i-check natin itong valve na ito, yung flow rate. So, hindi natin muna ipapapasok yung tubig doon para ma-check natin. Yan, tigas na. Yan. Saka dito, ito ring mga puti-puti na ito, makikita natin na medyo mataas yung hardness ng tubig. Pero sa nung una, <coughs> check natin, okay lang. Ito, may lumalabas na buhangin, no? Yan. May lumalabas na buhangin. Tsaka, Dapat walang buhangin na lumalabas, pero ito mayroon. So ibig sabihin, malaki-laking ano to. Ayan o. Dapat walang buhangin na lumalabas. Yan, meron pa. Ayan. So pag ganito na yung mga problema ng biosand filter, pumapasok na yung buhangin dun sa ilalim, mayroon na siyang abnormality sa tubig. So hindi na nafi-filter yung tubig ng maayos. Kaya ito yung resulta, hindi siya pumapasa. It's either yung ano nito, yung filtration, mayroon parang inano siya, ginaganon, pinupukpok. Bawal pukpukin yung biosand filter kasi nagkakaroon siya ng abnormality sa ilalim. Kagaya niyan. Hindi yan normal na may mga buhangin na pumapasok dito sa kanyang ano, flow rate. So yan. So matagal-tagal na itong mga ka-Aquaman. So pwede natin ito i-restore, pero anuhin muna natin. Yung flow rate din, hindi na siya malakas. Pero kaya pa naman ito umabot sa flow rate na target natin. Yan. So tingnan muna natin dito sa ilalim itong gas. Kita mag-red pliers. Ayan, kung makikita mo, puno yung ano natin. Puno yung tubig. Pero wala tayong assurance dito kung malinis. Tingnan natin sa ilalim.